So guys, magandang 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 hapon sa inyong lahat. Tayo ngayon ay pupunta tayo ngayon doon sa nangongopra at kakain tayo ng masasarap na pagkain doon dahil meron akong paboritong pagkain doon. At pupunta natin yung gumagawa ng kopra kaya samahan ako ninyo. Ayan, naglalakad na tayo at papunta tayo doon sa gumagawa ng kopra. Ayan. Kasi kailangan talagang meron tayong makain doon na pagkain. Dahil syempre, masasarap ang pagkain sa koprahan. Lalo yung mga laman-laman na parang tubuan na tawagin sa amin. Ayan. So guys, ito po yung tinatawag na tubuan po. Kasi may laman po ito sa loob na para pong tubuan tawagin sa amin. Ayan. So, yan guys. Binabalatan po yan para makuha po laman doon sa loob na tubuan. So ayan, ito na pong ating pong babalatan po kasi may laman po sa loob. Ayan. Balatan mo na nyo. Yung ganyan na ganyan po. Oh. Ayan. So ayan guys, ito po yung binalatan na po ng niyog. Ayan po ay may laman sa loob na tatawag ay tubuan. So bubuksan po natin. So bibiyakin natin yan guys para malaman nyo po ang sinasabi ko. Na laman ay tubuan. Pero sa Tagalog, ano kaya tawag sa Tagalog nito? So ayan guys, buksan na po natin. Ayan po, ito po yung laman niya. Ayan. Ayan. So pwede natin kainin to. Diba? Marami tayong nakuha. Masarap, matamis. So ayan guys, ito pong ating po nakuha po dun sa koprahan. At ito po isa sa pampaboritong pagkain po namin sa probinsya. Ayan, alam niyo po ba, lagi pong inaabangan namin ito kapag nangungopra po ang aming mga kaibigan, mga sa buhay. Ayan po, lagi po namin kinukuha to at kakain po tayo. So ayan guys, halika, kain tayo.
Sa hirap po ng buhay, hindi po tayo nag-iinarte. Masarap po itong pagkain. Ayan. Dahil sa mahal po ngayon ng mga bilihin, masarap na po itong kainin. Dami. Ang tawag sa amin dito sa Hiligaynon is tubuan. Pero sa Maynila, di ko alam tawag dito o kaya sa ibang lugar. Masarap, malinamnam, tsaka matamis. Sarap, sarap.